Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Pang pitong balik na po ni Sir Art from Bicol. Ayan po, napunta po siya dito sa atin ulit. Na subukan niya na rin po, napalaki niya na yung mga day old na nakuha nila sa atin. Yung mga materyales, nagamit na rin po nila at nasubukan na rin po yung mga anak ng mga binreed po nila. Nagpanalo rin po sila, magaganda rin po yung mga score nila. Kaya po, andi dito na naman po sila ulit para kumuha ng panibagong bloodline na wala pa sa kanila, ang GAL at ang gold. Ayan, halos lahat. Siguro nakakuha na sila ng sweater, ng claret, nakakuha na sila sa atin ng Albany. Ayan, tapos Melsim Black, nakakuha na rin po sila. So ngayon, yung GAL pair, kumuha ulit sila maski na ulan, hindi alintana. Basta po manok po ang usapan. Ayan, hindi alintana ang ulan at syempre lalong-lalo na ang layo ng binyahe nila from Bicol to Pangasinan. Hindi pa po nakaalis ng farm si Sir Art, balak niya na naman pong bumalik sa August.
Thank you. Ingat po sa biyahe.